Huwag ka magpirsa pag gutom ah.
3, 2, 1.
Ayun, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga kasuke. Ayun, ang bali ang gaganda ng isda natin. Dito lang po yan mga kasuke sa Imus Market. Shout out din po sa mga katulad kong labor dyan ha, sa mga kalibor natin dyan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung isa ka sa nagtatrabaho sa palengke, baka naman comment ka kasuke kung saan ka sa palengke. Para sa next vlog ko ay ma-shout out kita mga kasuke. Yan, pasuporta na rin po ng ating munting YouTube channel mga kasuke. Pa-like and subscribe po. Bali ang gaganda ng isda ngayon at marami ring hipon mga kasuke. Ang gaganda ng hipon ngayon, no? Mga sariwang sariwa. Bali marami na ring customer si Ate Banji. Ayan, shout out kay Ate Banji. Magandang umaga. Ang daming isda ni Ate Banji mga kasuke, oh. Meron siyang mga pangpangat, meron din tamban. Tamban na sariwa at saka salay-salay. Ito mga kasuke, galunggong po na napakasariwa. Sa mata makikita mga kasuke. Pangpangat sa kapang adobo. Ito mga kasuke ay salinyasi naman, pang kinilaw po. Laging bago, laging sariwa. Ayan mga kasuke, oh, yung gitna nating, yung ibang pwesto marami nang namimili. Tara mga kasuke, samahan po ninyo ako at mag-iikot tayo. Titingin tayo ng mga sariwang isda. Bising-busy mga kasuke si Ate Rose. Meron tayo rito ang daming isda ngayon mga kasuke. Meron pong dalagang bukid mga kasuke. Ayan, malalaki po. Mga sariwa rin, no? Pang sweet and sour mga kasuke. Shout out sa mga nanay dyan ha, na laging namamalingke. Hanapin nyo lang si Jana May. Shout out din kay Kuya Enrico na busy-busy mag-boneless ng bangus dagupan. Ito mga kasuke, oh, hipon na sariwa. Malalaki po. Masarap to pang sinigang dahil malalaki. Jumbo. Ito naman po ay Pampano White mga kasuke, oh. Masarap to. Pang ihaw. Quality isda mga kasuke.
Pogi.
Ay, puseto, itlogan. Paniki. Ay, maganda puset.
168, 150 na lang.
190 ka lang ate.
Salay, galunggong na lang ate. Talakitok.
Yan,
Magkano dyan sa panigi mo?
300 ka lang.
Wow! Wala nang katawad-tawad. Ano ba yan? Kinukuha mo?
Binablog niya po.
Kinukunan. Pinipicture mo, ah.
Ayan, madam. Hindi ka na. Kabayan.
240. Slice? Akala ko yung slice na. Ah, hindi mo lang hindi mo lang hiniwalay. Magkasama pa.
<laughs> Ano, uy. <laughs> Grabe naman. Siguro ikaso ka, no? <laughs> Ayan mga kasuki. Yan po yan ang isa sa suki natin na napakagalante niyan mga kasuki. Ayan, no? Napakabait niyan. Ah, shout out. <laughs> Mga 5 kilo po ang kukunin niya na tilapia mga kasuki. <laughs>